Si Tita Denise! Hello!
Naka-headband din naman.
Hindi na nagpalit ng diaper.
Tinitignan niya yun. <laughs> Oo, bawal yun eh. Baba ko na po itong anak ko.
Kaya guys. Oo, nakapasyal kayo.
Si Tita Denise. Hello!
<laughs> Naka-headband din naman. Wala namang buhok.
Ang akala ko ate, dalawang lalaki, isang babae.
Dalawang babae, isang lalaki.
Pala naman.
Ate mo yung bigay mo. Ayan o. So,
Si Nene, oh.
Nakaw, Ninang, nadapa na yan. Nadapa na, nadapa na.
Nakakatakot.
Ito si ano.
Oo.
Sino yan?
Ore, walang panturo.
Walang panturo.
Sa October pa daw. Ewan ko ngayon, ha?
Si ano Ilang beses ang babalik-balik eh.
Yun ang ano eh.
Wala pa nga, wala pa. Sabi naman daw October.
Ano ba, si Sherwin lang mo daw.
Nasaan? Nasaan ang hinahanap mo?
Oo, dali na
Nasaan? Oh? Nasaan si Lola Eva? Nasaan? Mga yan may mga sipon yan. Hindi pa masyadong magaling.
Pero, oh, kawag na kawag pagdating.
Ito si Star.
Pag dumapa na.
Ayan, nadadapa na nga.
Uy, uy, kulong ka na.
Dapat sila nasa. Teka, doon ka, nahawakan ko si baby.
Ito si
Naiiyak ka na.
Si Sky.
Kaya, kay sa nono, sa nonong pareng.
Ang cute nila
Ah,
Ba't kami rin? Natutuwa ka.
Kuya.
Nakalabas kayo. Ha? Oo.
Ay, yung pera.
Ah,
Yung money cake.
Tinatak ako ng birthday ko.
Kaya doon ko na niluto sa amin.
Naku, nadadali mo dali isa.
Nene, ano kaya? Sabihan natin si Vilma, ay si Vilma.
Basa.
Talaga sila prasa.
Kaya pa eh.
Naiyak.
Kaya naman eh. Kaya naman ubusin na.
Naiyak.
Nung makita ko kayo mag-asawa eh, hawak na lito yung isa, ikaw ay dalawa. Sabi ko, nalitigan na ako mag-asawa.
Bakit hindi nababata? Para meron ko alagaan. Ano?
Ate, patata kumain. Tawagan mo kaya.
Ako, teka. Ate.
Ano sa parang
Kala ko sa Inday sa kayo.
Ay, sabi ko na.
Iglesia yun ah.
Sino, sino may sinok?
Sino ba yung
Sino, sinok ikaw? May sinok, sinok. May sinok, sinok. Sinok.
Eh ngayon, sabi nga nung nagsalita, sila, tanggap nila, sila'y natalo, pero wala silang sinasabi tungkol sa kalaban nila.
Sinok, sinok. Sinok, sinok. Ayan. Sinok. Sinok, sinok, sinok. Sinok, sinok, sinok.
Tanggap.
Sinok, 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 sinok.
Hindi kagaya nung ngayon na may sinasabi palito sa mga
Ang lakas sa sinok.
Sino sinisinok?
natalo. Kaya ano nga, magulo mga hindi magandang kalaban, hindi magandang kalaban niya, hindi isa.
Sino sinisinok?
Sa parang hindi mga professional.
Sino sinisinok?
Ba, di nga sa dulo yan, ano? Kaya parang ano ang bunganga niya, hindi walang tigil ng pero may anak sa labas.
Agi, agi, agi. Agi, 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 agi.
Sabi ko Sherwin, may anak sa labas. Na lang ang mga anong mga yan, nagpapala sila.
Agi, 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 agi.
Oo, oo.
Mga supporter na yun.
Sino sinisinok si Is?
Yan ang iba niyan, hindi alam niya sa Rizal na yan.
Si Easter na sinisinok.
Yan, mga galamay niya. Yan ang sisira sa kanya.
Nakatingin sa camera.
Tama. Namis ka na, mag-iinom na agad sa'yo.
Hindi naman yung magtatagal at aalis rin eh.
Eh kaya nga, ano oras makakabalik?
Aalis na ako.
Ah!
Oh, nagulat!
Nagulat, Denise, nagulat eh. Baka umiyak yan.
Nagulat eh! Upo rin na. Ito. Pagkatabi mo. Ay, may eto siyang upuan eh. Ah, kung nabusog na ko, puro kamsa.
Ako, kumain na ng kanin.
Para ano, oh, bakit may duster si Denise? Bakit? Eh, kanino ba to?
Akin, akin.
Ha? Sa'yo?
Yung maliit ni Denise yan. Pinapupugas ko yan.
Ah. Oo, wala sa tissue doon.
Haba ng uso. Haba ang uso.
Daniela!
Sabihin na.
Haba ang uso.
Ay pa bumaba!
Haba ang uso.
Nakapanig ka na ate sa taas. Ay, ako, ang tatlo beses sila wala. Ay, naku, kung hindi na kayo pagpaligsahan sa kanila, basta tapos na, wala na.
Nakakita na ba kayo ng tatlong ganyan?
Tapos na kami.
<laughs> Ngayon lang ako nakakita ng tatlo.
Si Kareng ate.
Ibang lugar.
Oh, hindi, basta wala na kami, tapos na kami. Wala na kami hindi, wala naman kami ginagawang
Natin sa'yo. Oo,
Ay!
masama sa kanila eh.
maupo ka ba?
Sila lang eh. Kami, wala, hindi, ano, wala rin sabi ko nga kay dito, oh, yeah, malapit na naman ang Pasko.
Ayos, ayos ko.
Isang taon na. Eh, bahala ka, hindi kita pipigilan. Ikaw, pumunta ka. Kung ikaw ay kukumbidahin nila, sasama ka nila, birthday ng tatay ah.
Asan yung gold? Ala yung gold.
Pero sa akin, hindi na, tapos na.
Sino ba yan? Sino yan?
Wala na, hindi ko naman sila kapatid eh.
Ano nakita mo?
Bakit?
Kahit naman anong gandang pakikisama mo, eh, pangit pa rin eh.
Asan ikaw?
Di,
Asan?
Asan daw si Ace?
wala na.
Asan
Asan daw si
Wala ba naman eh.
si Isyong?
Asyong?
Ayan o.
Alam mo, ano?
Ilaw daw dito sa labas.
Hoy, asan ang ilaw?
Ah,
Ah.
Yan mo.
wala datang ima, si Sarah na.
Ayan.
Nung nag-birthday yung lola niya. Naalala naman. Yung dala siya.
May dala.
Iisa na nga naman yung oh.
Eto kamukha ni Sherry.
Mm. Oo.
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 Asan si Sarah?
Oo.
Sabi ka, gusto mo na yung manganta?
Wala ho. Wala. Hindi makapunta rito at ano.
Ha?
Namamahala.
Oh. Iritan ng iritan.
Nag-umpisa na yung mag-irit.
Yan
Nag-umpisa na
Kaya ang bebe.
mga batang yan.
mag-irit, irit, irit, irit.
Yan mga batang yan.
Chirit, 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 chirit.
Iritan ng iritan.
Kaya ng bebe.
Ala, kinakain na yung kamay, oh.
Chirit, chirit.
Kaya mo magkantahan
Ayan.
<laughs> Isinusubo na yung daliri ko kay...
yung tatlong buliki.
<laughs> Oo.
Oh, oh.
Oo.
Oh.
Oo. Ikaw daw ay Bombay.
Ayan, umpisa na, umpisa na. Abo.
Oo. Oo.
Talaga?
Nakita si Dayan.
Nairit yung isa, nairit yung isa.
Oo. Oo.
Natawa din ito eh.
Ano? Oo. Oo.
Oh.
Oo. May nakita kayong Bombay.
Singer yan. Oy, singer yan.
Bombay.
Singer.
Ha?
Ah, talaga.
Oh. Oh, iyak na.
Oh.
Ah!
Iyak na. Iyak na. Iyak na.
Aba? Eh ba, eh, oh.
Natawa ta.
Oo.
Oh.
Oo, ano?
Oh, tuwa-tuwa kayo.
Oh.
Ay, gawa nga siguro ng buhok ni ano, ni yung tuwalya.
Ito, yung ulo. Ace!
Dito nga, dito, dito nga, dito, dito.
No. No.
Hindi lang mga nakakita ng tatlong anak.
Ayan, ayun, ayan na.
Sa bali-balita lang.
Si, isid-isid mo ng konti si Star, dali.
Aswang.
Aba?
Nung ako'y baby, ganyan din ako, pinagkakaguluhan ako eh.
Eh, eh, laban ni Lola
Hindi ko nalilito.
Oh.
Toto.
Ha?
Oo. Oo.
Ha?
Oo.
Nasaan na?
Bata eh, umiyak yan,
Oo.
Ha?
naninibago, ano, ba't hindi naninibago?
Hmm. Oh.
Magpinsa na.
Naka. Aba? Sabi nakakita daw ng pogi, kaya irit ng irit.
Oo. Oh.
Sabi ng kanyang tita Bunso.
Oh. Oo. Yan ang mga pinsan mo.
Aba? What?
Nakita na nila Sara yan?
Oo.
Oh. Oh, sila Sarah, si Arya, hindi pa nakikita. Sila Arya.
Ah, si Saria, di ba?
Ay, oy, Dayan, ayaw mo naman pansinin eh.
Oo, sabi mo daw.
Pansinin mo.
Oh. Oh.
Nagagalit.
Oh. Ano?
Ayaw kang pansinin.
Aba, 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 patay ka.
Aba?
Oh. Oo.
Pansinin mo daw siya, kausapin mo.
Oh, sabi.
Oh, pangalawa.
Oh. Oo.
Oo.
<laughs> Oh.
Oh?
Oh. Ano, ano?
Siya. Nay, ano mo tat baka tumumba eh, o nasa matigas, cellphone.
Dito, dalawa po yun.
Oh, tatlo nga yan, Ninang.
Ha?
Tatlo po yun ah.
Nino?
Si Ace.